Good morning mga kamaster. Nagbabalik po Tata the Messenger. So ngayon po, meron po tayo ngayong pupuntahan na lugar na kung saan marami na pong mga namamasyal dun sa lugar na yon. Dun po yun sa may Tanay Rizal. So sa ngayon, maganda yung araw ngayon, no, mga kamaster. So si Batalang araw ayan, nagpakita na. Pero kanina pa yun mga kamaster. So sana hindi umulan hanggang mamaya mga hapon para makapag-vlog tayo ng maganda. Kasi pag maulan, pangit makapag-vlog.
Bahala ka sa buhay mo.
So sana ngayon hanggang hapon hindi siya umulan para maayos yung pagkuha natin ng mga video dun sa lugar.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Marami na rin mga vlogger na pumupunta ron, pero tayo for the first time na bagong ano pa lang, pupunta pa lang tayo ron para makikimarites tayo kung ano yung kagandahan ng makikita natin dun sa loob ng Querdos Park Hidden Lagoon. So sinearch ko nga pala, no, magmula rito sa may Marikina Heights going Querdos Park Hidden Lagoon, nasa almost 47 kilometers, 1 hour and 23 kilometers. Eh, tama ba ako? 47 kilometers yung layo niya. Tapos yung time check ng going Marikina to Tanay Rizal dun sa Cuerdos is 1 hour and 23 minutes. Yun, tumama na.
<laughs> No, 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 no.
So ngayon, samahan niyo ako, no, mga kamaster. Puntahan natin kung gaano ba kaganda yung lugar na Cuerdos Park na yan. So SM Masinag tayo, SM City Masinag. Ayan mga kamaster, SM City Masinag. So nga pala mga kamaster, sa araw na ito, ano tayo, solo ride tayo, wala tayong, ayan, wala tayong right back ride, no. Hindi natin kasama si Mrs. kasi may lakad siya today. So tayo lang ngayon ang pupunta ron sa pupuntahan natin. So maganda ang panahon ngayon mga kamaster, eh, no? Di bathalang araw, eh, no? So yun, nagpakita siya, no? Sana hanggang mamaya hindi umulan. So yun, diretso na tayo. So U-turn tayo dyan sa may SM, dito sa may Masinag, papuntang Antipolo. So dalawa yung dadaanan, no? Sa Hidden Lagoon, sa Cuerdos Park. Pwede kayong dumiretso dito, pwede kayong kumanan. So tayo, kakanan tayo. Marami na nagpapadyak. Dito sa volleyball na tayo, volleyball, volleyball. Oh, nakalimutan ko. Dapat kanina nang inopen ko na para dire-diretso rin. Mga resort.
Nandito na tayo ngayon sa Robinson Antipolo. Ayan o, Robinson Place. So dito na tayo mga kamaster, no, sa Welcome to Daranak Falls. So pasok tayo rito. So yung Cuerdos Park mga kamaster, dito rin daan sa Daranak. So pagdating dun sa kanto, kakanan lang tayo. So diniretso natin kanina papuntang Daranak.
Tarong tayo. Basta ka rito ka? Diyan ba yung ano? Puertos Park ba yun? Hidden Lagoon?
Doon pa po yun.
Oo, pero dito daan, no? Ayan. Thank you. Ay, dito nga. Kasi ito yung napanood natin sa ano, sa ibang vlog. Dito nga yun. Dito. Oh, pag sa Puertos Park, Hidden Lagoon. Ah, dito rin sa may paglitaw rin. Ah, thank you. Buti na dumaan si kuya. <laughs> Pwede baba pa kan ang diretso tayo ron. <laughs> Ah, dito rin pala. So, alam natin mga kamaster, no? Mauuna yung Puertos Park, Hidden Lagoon, bago yung Paglitaw Falls. Oo, tama. Kasi napanood ko, dito siya kumanan. Kumanan sila rito. Ayun, o, Kalinawan Cave and River. So, dito na nga siguro yun. Mga vlog. Yung tulay na to. Ayun, ayun. So, rough road na naman tayo rito mga kamaster. Buti na lang, tuyo yung daanan, no? Dito. Kasi pag maulan, siyempre putik, mahirap dumaan. So, swerte tayo kasi tuyo yung karsada. Hindi siya madulas. Kasi ito nga, rough road nga rito. Ang ganda rin pala rito. Daming puno.
A few moments later.
Ate, saan po yung Kalinawan Hidden Lagoon? Dito na? Ah, dyan mismo. Tapos lalakad. Ah, sige. Mga ilang minutes bago makapunta ron?
Ano po, 5 to 10 minutes po.
Ah, medyo malayo rin.
Malapit lang kuya, pag mabilis ka, baka wala ka 5 minutos lang.
Pag halimbawa po, jogging ang ano, lakad. <laughs> Mabilis-bilis.
Pababa naman.
<laughs>
Pababa kasi.
Opo.
At medyo matagal ay papataas. Kaya lang, huwag ka mag-aapo na papataas.
O.
At matarik yung daan namin. Hagdan-hagdan kasi yan.
So may mga tao na rin po doon, mga ganitong oras.
Ay, pagkakato maaga pa ay madalang.
Pero meron, sa tingin niyo po, may mga iilan-ilan na rin.
Minsan patanghali kung dumating ang tao. Oo, ganun.
Ah,
Hindi naman kami, ano na ano nung pag summer lang kami, maraming tao na umaapaw yan.
sige. Dito po talaga.
Hindi pagkakat...
Magkano po bayad?
Bali, 30 pesos po ang entrance, 20 po ang parking.
Ah, okay. Sige.
May sticker ka, kuya?
Ah, meron.
Dikit natin dun tayo.
Ah, yun. Sige.
Dami rin napunta rito.
Ano, kasi napapanood ko rin yung mga vlogger dito, kaya sabi ko mapuntahan nga.
Ayun sir, meron po kaming tarpaulin sa harap yun.
Ah, ito mga ano.
Pwede niyo pong idikit din doon yung...
Ah, doon. Sige.
Ah, Ka Aning, kilala niyo pala si Aning.
Ah, ano ko po yan eh. Ah, batchmate.
Premier Murcia.
Oo, nagpunta na dito yun. Nag-overnight na sila dito.
Ah, ganon? Ah, pwede pala mag-overnight dyan?
Yes po. Oh, tapos nagpalaro pa nga siya na nagtabi siya ng pera.
Ah, yung ba na,
Oo, na ako yung nakakuha nung tinabi niyang pera.
Ah,
Nakuha ko yung tinabi niya.
ganon. Ayos ah.
Opo.
Parang mapera na siya, kumikita na yata.
Ka-friend, oh.
Ay, salamat ah.
Bali, ka-friend ko po si Ka Aning.
Ah, thank you. So, good morning mga kamaster. So, nandito na tayo ngayon. Nakarating na rin tayo sa Calinawan Hidden Lagoon. So, ito yung Calinawan Hidden Lagoon, no? So, ayan. So, ang entrance fee dito is 30 pesos. Tapos yung parking fee, so ayan, dito kayo magpa-park. So, malawak dito. So, hanggang doon. Pwede kayo mag-park dito. So, 20 pesos lang yung parking ng mga motor. Pag sa sasakyan, di ko alam kung magkano. So, ayan o. So, mapapansin nyo mga kamaster, no, yung Hidden Lagoon, may pagpasok nyo rito sa loob, may makikita na kayong mga parang, yan o, parang tawag yan, parang watawat. Ayan. So, dito na yan. So, pag diniretso nyo sa dulo, Paglitaw Falls, tsaka Calinawan Cave. So, pag hinanap nyo yung Hidden Lagoon, dito lang yan. Makikita nyo na agad yung mga parang banner na yan, oh. So, ito na yung Hidden Lagoon. Para hindi kayo maligaw na pupuntahan sa Hidden Lagoon, dito lang yan. So, ayun, makikita nyo may mga motor na nagpa-park na. So, yan, pupuntahan nila yan doon.
Ayan, ito yung Kalinawan. May mga sign na parang ano, flag. Hindi pala watawat, flag pala, flag. So ayan, ito na yung Kalinawan. Ayan o. Ayan. So may mga nagsidatingan no. Shout out ka master. Shout out. So ayan, may tatlo ng motor. Plus yung motor ko, ayun o. Shout out ka master. Yun, shout out sa'yo. So ayan, apat na kaming nagpark dito. So sabay na tayo. Pababa rin kayo, di ba? Eh, may kisabay na ako sa inyo. Mag-isa lang ako eh. <laughs> So may kasabay na tayo mga kamaster. Ayan na sila. So may kasabay na tayo papunta ron. So mga kamaster, yan nga, dapat kanina mag-isa lang tayong lalakad dito sa looban na to. <clears throat> Kasi nga wala tayong kasabayan kanina. So mga minuto nagsidatingan tong itong tatlong riders. So may kasabayan na tayo papunta dun sa Hidden Lagoon. Buti na lang na dumating sila. So tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan, nauna na sila. Eh, ano lang po, magko-content lang po. Tabi-tabi po. Kikiran lang po. Ayan. So dito, magmula sa labas, papunta dun sa baba. So sabi nung ni tatay, mga 5 to 10 minutes daw yung lakaran. Magmula sa labas, papunta dun sa baba. So ayan, oh, maraming step. Ayan. Ayan, oh, pababa. So ingat po kayo pag pupunta kayo dito. Pababa yung daanan.
Eh, nahulog. Eh, nabasag yung bote. Aray, nakakakit yun.
Pababa. Eh, naku, madulas, madulas, madulas.
Ayun, tatlo mga kamaster. Pababa na sila. May mga bit-bit silang ano, inumin. May tubig. Yan. Siyempre hindi mawala yung for the boys na alak. <laughs> Yan. Grabe, direct down dito. Oh. So ayan na yung mga, ayan na yung pupuntahan natin. Ayan oh. Ayan. Tabi-tabi po, may kidan lang po. Tabi-tabi. So ito na yung Hidden Lagoon na sinasabi nila. Tingnan din natin tong sinasabi nila, Hidden Lagoon. Ayan oh. So ayan, puro batuan dito. Ayan, may aso pa. Hello! Chuchi! Come, come! So ito na yung mga kamasta, no, yung sinasabi ng Hidden Lagoon. So mapapansin nyo, apat pa lang kami rito. Walang katao-tao. Ayan, yung tatlo. <laughs> So, pabalik na tayo mga kamaster. So, iniwan na natin sila doon, yung mga kasama natin kanina. So, paakyat dito. So, pabalik na tayo. Basa, basa pa yung short natin. Doon na tayo magpapalit. Trek ko. Ito yung trek mga kamaster. Ay. Ba't may sounds dun? Tabi-tabi po. Higidan lang po. So, ayan. Pabalik na tayo sa taas. Nakakapagod kasi nga. Tirik paakyat. Oh.
Trek. Okay lang kung pababa eh. Hindi masyado nakakapagod. Oh. Ay, nakakapagod. So yun oh. Pababa. Ito naman pataas. Let's go. Nakakahingal. Nakakahingal, mga kamaster. Kasi paakyat.